Guys, dalawang purpose nito. Ordinary lock at may alarm lock. Pag ganitong lagay, yan, ordinary. Ordinary lock lang siya. Okay? Pero pag gusto nyo ng may alarm, pwede rin naman to. Yan. Babalik rin nyo lang to. Yan. Pakinggan nyo ha. O, tingnan nyo. Yan. Ibig sabihin niyan, nag-engage na. Nag-engage na yung lock niya. So, susihin nyo lang. Yan. Pag nag-vibrate yan, mag-a-alarm yan. 5 seconds. Yan, kunyari, may gumagalaw-galaw.
1, 2, 3, 4, 5.
Op! May nagbukas ng gate. Oy, may nagbukas ng, may nagnanakaw ng e-trike nyo, o motor, o bike. Yan, tingnan nyo ha. Babibrate ulit siya. Matigas ang ulo na magnanakaw. Ganyan kalakas.